Good evening po sa inyong lahat.
Good evening po, Father.
Pakibati po ng God bless you ang katabi mo. God bless you po. Bless you po. Pakibati po ang ating Panginoon ng masigabong palakpakan. Pakiulit po ang aking sasabihin, sapi, solusyon, salya. Pakiulit nga pong tatlong salita. Tanungin mo ang katabi mo, anong sapi mo? Isa yan sa kailangan mong maintindihan. Napakaganda sa Ebanghelyo. Hindi pwedeng malayo sa ating karanasan. Pumasok ang may sapi sa loob ng simbahan. Amen. Isa ito sa kailangan mong realidad na hindi mo matatakasan. Nasa loob ka na ng simbahan, baka nga at dapat, yung mga nandito sa loob ng simbahan, may saltik yan, may sumpong, may pinagdaraanan. Hindi ba yon ang pinakasimpleng nakuha mo sa Ebanghelyo? At huwag ka na magmaang-maangan, ikaw yon. May mga araw na meron bang hindi mo maintindihan na para bang susuko ka na, na napipikon ka na, na kagaya nung spiritong yun ang gagalaiti, sumisigaw, anong pakialam mo sa akin, Panginoon? Pero sa bawat sapi, kailangan mong manahimik. Sa bawat saltik na nararamdaman mo, kailangan nating tumikom at huwag muna magsalita. Pakiramdaman mo kung anong pinanggagalingan. Matuto tayo sa kanyang salita. At katulad nga sa ating mga pagbasa, lalo na sa aklat ng Deuteronomio, yan, ang hirap pong banggitin yon. Sabay-sabay nga natin sabihin yon, Deuteronomio. Yan, oo, yan ang kinatatakutan naming lahat ng lektor. Ha? Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Yan. Basta yon.
Nang nais ay paghahanap, hindi titigil ang Diyos na maghahanap ng propeta hanggang makuha mo ang punto. At ano yon? Makinig ka. At ang hindi makikinig, katumbas ng kamatayan. Amen. Mga minamahal, hindi titigil ang Diyos na magpapadala ng propeta sa iyo. At kung nakakaramdam ka ng sapi, kung nakakaramdam ka ng hindi komportable, huwag matakot. Kailangan mo lang sundan ang Panginoon. Manahimik ka, palabasin mo yan. Manahimik ka, tanggalin mo yan. Manahimik ka dahil ang masama, ang espiritu ng demonyo, nais niyan lagi, ikaw ay humiwalay kay Kristo. Huwag mo akong pakialaman. Baliktarin mo ngayon. Buksan mo ang iyong puso. Gabayan tayo ng Salmong Tugunan. Ano nga po ang Salmong Tugunan natin? Ipakita nga ulit natin yung Salmong Tugunan. English po yung kabisado ko. Sa English po, if today you hear His voice, harden not your hearts. Sabay-sabay po natin basahin ulit. Iyon, ganun lang kasimple. Wag mo nang salungatin ang nais ng Diyos. Gusto niyang magpakatutok sa iyong kabutihan. Magpakabuti na. Gusto niyang pangalagaan ang iyong pamilya. Wag mo nang salungatin. Gusto niya na ikabubuti mo. Huwag nang magmatigas. Balik na sa kanyang salita. Marami na masyadong salita kang narinig sa mundong ito at sisirain yan ang buhay mo. Amen. Pero ang salita ng Diyos, pakakabahin ka at matatakot ka ng kaunti. Eh, hindi ka nasanay eh. Pero ibabalik ka niyan sa tunay mong uliran. Solusyon ang dapat nating pakatutukan. Amen. Sabi mo sa katabi mo, may solusyon. Mayabang ka lang. Palakpakan mo ang mga iba't ibang solusyon ng buhay mo. Ngayon po ang huling patimpalak ng ating parokya. Nung unang gabi po, ang singing contest. Yan. Kaya nauna po yung singing contest. Napansin nyo, hanggang ngayon, makulimlim pa rin. Diba? Pero hindi umulan. Diba? Malamig lang. Ang gaganda kasi ng boses. Nung second day, Friday naman, mga Munting Jose at Munting Maria. Kahapon po ay Muya. Mamayang gabi, sumilip kayo sa Chuatoco.
Champa ka pala, mali na naman ako. Bili muna kayo ng fried chicken doon na ubod ng sarap sa katabi. Masarap po yung fried chicken doon. Nakakadalawa kami noon, no? Manood kayo, may patimpalak naman po ngayon ng Queen Mother. Yan. Tuwan-tuwa po ako kasi nagkakaisa lahat. Ha, pag nagpapatimpalak, siyempre yung mga taga-barangay Roxas, taga-barangay Obrero, taga-barangay Paligsahan, nagsasama-sama po ang lahat. Kanya-kanyang manok sila, kanya-kanyang sigaw, kanya-kanyang mga kaibigan. Eh kahapon po, nandoon ako. So tinatawag na yung mga mananalo. Kunwari, best in gown. Sinong mananalo? Di uudyukin ng ano, di ba? Sinong candidate na nagsisigaw? Candidate kung ganito, candidate. Eh nanalo yung kandidata niya. Candidate number 5! Sigawan sila. At hindi ko makakalimutan yung isang bata. Actually, dalawa sila. Yehey! May panginom na tayo! At nung pagsabi nila noon, napalingon ako, napalingon sila sa akin. At sabi nila, si Father. Anong solusyon? May mga binibigay na sa iyong biyaya. May mga binibigay na sa iyong pagkakataon. Huwag mo nang ipaglaban yung bisyo mo. Hindi yan yun. Huwag mo nang ipaglaban yung mali. Sinasaktan lang natin ang sarili lagi. Anong solusyon? Nandito ka ba para sirain kami? Nandito ka ba para puksain kami? Sumagot ba ang Panginoon? Hindi. Dahil hindi niya nais puksain ka, pero gusto niya manahimik ka muna at mag-isip ka. Meron ka nun. Daldal mo eh. Manahimik ka muna. Isipin mo muna ang solusyon. Hindi nagsalita ang Panginoon. Ang susunod niyang ginawa, pagkatapos niyang manahimik ay manahimik ka. Di ba? Di ba? Yun ang susunod niyang ginawa. Ginawa niya muna, tapos pinasa niya. Dahil yun talaga. Kapag nanahimik ka, maaalala mo kasi kung nasaan ka. Maalala mo kasi na may hirap pa rin, pero may pag-usad pa. Kaya, kung makita mo yon, gawin mo at hindi ka iiwanan ng Panginoon. Uusad tayo, papasan tayo, salya! Amen. Sabi mo sa katabi mong tulog yan, salya! Yan. Alam niyo po ba yon?
Sa mga kapatid sa Nazareno, yun po ay pagpasan o paghawak sa lubid. Pag sinabing salya, diretsyo, sabay-sabay tayong papasan. Salya. Naalala ko po nung nagprosesyon ng Santo Niño. So binalak po namin, ilagay doon, yan, dyan, ilagay, tapos papasanin si Santo Niño. Eh, napakabigat po pala niyan. So, apat lang muna. Sige, pasan. So, nagpasan. Biba, biba. Isang metro pa lang, gaganon-ganon na sila. Ang bigat eh. Binaba nila. Sabi ko, hindi aabot to. Ando doon pa lang sa kanto ng Gumamela, eh, naiika-ika na sila. Parang talangka. Penitensya na kaagad, hindi na biba yung Santo Niño. Tapos anong nangyari? Tumupunta kami sa likod, may mga ibang kalalakihan, tulong! At tumulong na yung iba. Mabigat pa rin naman, pero sama-sama sa pagpapasan. Huwag mo na kasing ilayo ang Diyos sa buhay mo. Na pagkatapos nito, akala mo wala pa rin siyang pagsubukan mo. Meron. Magsimula ka nga muli. Dapat lang. May solusyon dahil dapat kang nakatutok sa Panginoon. Ang ganda-ganda po ng ikalawang pagbasa. Yung ikalawang pagbasa naman, na-affirm dito yung mga single. Yan. Yung mga walang asawa. O kung may asawa man, iniwan. Yan. Yung mga single. And kung narinig niyo po yung pangalawang pagbasa, kay San Pablo, unang sulat niya sa mga taga-Korinto. Korinto ba? Korinto. Sabi niya doon, kayong mga walang asawa, okay lang yan. Okay lang yan. Ayos lang yan. Kasi yan ang magpapaalala kung kanino ka magpapakatutok. Pade, wala kayong asawa. Bigo kayo sa pag-ibig, no? Bakit nga ba? Una, wala namang asawa ang Panginoon. Pangalawa, kung bakit siya walang asawa, nakatuon lang siya lagi sa Ama.
Focus ka kay Jesus. Palalayasin niya lahat ng mga dilim sa buhay mo. Pero manahimik ka muna. Bigyan mo siya ng pagkakataon. Pakialaman ka ng Panginoon. Amen. Muli, tandaan nyo, pumasok din sa simbahan ang may sapi. Tanungin mo nga ang katabi mo, may sapi ka pa? Mukhang wala naman, no? Alam niyo yung pagkakaiba ng dalawa? Yung demonyo nga nakakapasok ng simbahan eh. Pero nung pagkakaiba, yung demonyo, huwag pakialaman, tayo, para mawala ang sapi mo, pakialaman ka ni Kristo. Dahil pakialamero ang Diyos sa buhay mo. Amen. Palakpakan mo ang pangingialam ng Panginoon sa iyo. Mamaya daw po, may papremyo ang Philippine Bible Society. Mamimigay po tayo ng 4 na Bible Guide. Libro po siya para basahin natin yung Biblia for the whole year. So mamaya parang simbang gabi feels tayo, magbubunutan na naman po tayo. Pero ang punto po noon ay hanapin niyo ang Biblia. Kung ano-anong tinitignan mo sa TikTok, kung sino-sinong sinusundan mo, mga sayaw-sayaw, ilalagay niyo pa, gaganon-ganon pa kayo, di ba? Kung ano-ano, naniniwala ka, oo nga, Pinakasimple, oh. Yung inaalikabok mong Biblia, hanapin mo. Basahin mo. Kung may tanong ka, nandito ako. Nandito tayo. Yun ang pagka-research mo. Mahal na mahal ka ng Diyos. Palitan mo yung salita mo ng salita niya. Tignan mo. Kaya makapangyarihan si Jesus dahil ito'y galing sa kanyang pakatutok sa salita ng pagmamahal ng Ama. Kaya't huwag ka matakot kung may sapi. Harapin mo ng may solusyon. Halina kapatid ko, kasama mo ang Panginoon, papasanin, salya, tungo sa pagbabago at paglaya sa masama. Ulitin mo, sapi, solusyon, salya. Palakpakan mo ang Panginoon.
Tayo po ay tumayo.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mag-like and subscribe na po sa ating official YouTube channel www.youtube.com/hfprojas at i-follow ang ating official Facebook page www.facebook.com/hfprojas. Maraming salamat po mga kaparokya.